Wala namang mga panawagan na suportahan ang independence o paghihiwalay ng Mindanao sa buong Pilipinas. Ito ang obserbasyon ni Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adiong matapos ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na gusto niyang mahiwalay ang rehiyon sa bansa. Ayon kay Adiong, natuldukan na ang issue sa independence ng Mindanao noon pang 1980s nang pumayag ang secessionist groups na Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front sa gobyerno na i-tone down ang panawagang independent state. Paliwanag ng mambabatas, nagkapirmahan na rin ang gobyerno ng Pilipinas sa MILF at MNLF noon, kaya't naresolba na ang independence issue. Noon ngang 2019, sinabi rin ni Adiong na nagkaroon nga ng plebisito para sa pag-amyenda sa batas na nakatutok sa pagiging autonomous ng mga kapatid nating Muslim at Cordillera. Pero sabi ni Adiong, hindi naman pwedeng magsalita ang isang lider o maging kinatawan para sa buong Mindanao, lalo pat ito ang pangalawa sa pinakamalaking rehiyon sa bansa.
Well, as a former president, he speaks for the entire country, especially when he was still the president. He really is the father of the country and the head of state and head of government. But now, as a former president and who simply represents his people in Davao City, Mindanao is composed of 27 provinces and 33 cities. Mindanao is the second largest island in the Philippines. It is the most diverse island in the Philippines. Meron pong ibang-ibang klaseng ethnic linguistic tribes dyan. So, a one particular leader cannot simply monopolize the in whole of Mindanao and speak for the entire Mindanaoan.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.